Oh, oo nga. Grabe naman. Joy! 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 Halika.
Po.
So, nakikita-kita yung sitwasyon ng bahay ninyo, no?
Opo.
Ano yung naisip mo na pwedeng paraan mo?
Ano, pagkatapos ko mag-aral, ano, magtrabaho ako para mapagawa to.
Ayan, nandito tayo kay uh, Joy Joy. Ano nga ulit pangalan ni Joy?
Erwina June.
Erwina Joy. Ayan. Nandito tayo, mga kalingap, mga kababayan, para mag-update tayo sa kanya, no? Kasi medyo matagal-tagal na. Kailan pa ba tayo huling nagkita? Yung nabilihan kayo ng ano ba yun?
Gamit.
Yung gamit sa school. Siguro mga one year na nakalipas, tama?
Mm.
Hindi naman kaya. Ay, hindi naman. So, kumusta naman, Joy?
Di lang.
Si Papa nasan?
Mm, sa Maynila.
Bakit?
May trabaho.
Kailan pa?
Nakalimutan ko na.
Nakalimutan mo na.
Mm.
May amnesia ka pala.
<laughs>
So, yun, si Papa mo ay nasa Maynila. Si Mama mo nandito naman.
Opo.
Ah, mga kapatid, nandito naman lahat.
Mm.
So, di ba mayroon kang kapatid na babae na nandun sa, ano ba yun, lola niyo ba?
Opo.
Ah, sa, hanggang sa ngayon nandoon siya. So, ang pa, ah, umu, umuwi naman dito.
Uuwi yun mamaya.
So, ang pag-aral nun, kumusta naman?
Okay lang.
Ikaw, kumusta ang pag-aral mo?
Okay lang din.
Okay lang din. So, nag-i-enjoy ka? Okay. So, ito nga, nandito tayo, no? Para malaman o makumusta ko lang, makumusta ko lang kayo. Yun lang naman yung aming sadya dito, no?
Opo.
At uh, malaman kung ano yung sitwasyon ninyo. Yung inyong bahay, nagawa na ba?
Hindi pa.
Hindi pa.
<laughs>
Plastic pa.
Plastic sa loob.
Plastic sa loob.
<laughs>
So, ganun nga ang bahay nila, no? Yan. Oh, oo nga. Grabe naman. Joy! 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 Halika.
Po.
So, nakikita-kita yung sitwasyon ng bahay ninyo, no?
Opo.
Ikaw, para sa iyo, ano yung pumapasok sa isip mo na yung sitwasyon ninyo dito ay ganito? Yan, butas-butas na ang inyong bahay. Ano yung naisip mo na pwedeng paraan mo?
Ano, pagkatapos ko mag-aral, ano, magtrabaho ako para mapagawa to.
Ikaw ngayon yung nag-iisip.
Mm.
So may pangarap ka talaga.
Opo.
Ano nga uli yung gusto mo?
<laughs> Flight attendant.
Flight attendance.
Yung, mm.
Grabe, no? So, yun nga, si papa mo ay nasa Maynila, no?
Opo.
Anong trabaho niya doon?
Construction, naga-labor.
Labor.
Opo.
So, hindi sa skilled or uh, hindi sa hindi sa mason, hindi sa karpintero, as in labor lang.
Opo.
Or katuwang ng mga uh, gumagawa ng kung ano man, building man yan o bahay.
Opo.
Katulo, katuwang lang siya.
Opo.
Okay. So magkano naman ang sinasahod ni papa mo doon sa trabaho niya?
three hundred or three fifty.
Ano yun, araw-araw naman ang trabaho niya?
Depende lang.
Depende.
Mm.
So kailan pa siya umalis? May month na or wala pa?
Wala pa.
Nakapagpadala na ba si papa ninyo?
Opo, ano, isang libo, two weeks.
Oo, kasi bago pa lang. So, paano kayo nagkukusina, Joy? Oh.
Nilagyan, nilagyan din kasi tumutulo doon o sa lutuan.
Saan?
Doon sa may lutuan.
Saan lutuan?
Oo.
Ayun. Oo nga, ano? Ay. So, pag umuulan dito, Joy, umuulan din.
<laughs> Kaya nilagyan nito ni mama ng plastic para dito tumulo pag nag, ano, nagluluto ako.
So, sa inyong magkakapatid, ah, uh, sino yung nagiging katuwang mo dito sa inyong bahay?
Yung ano, isang babae.
Ilan taon na rin siya?
Ano, nine.
Nine. So, ikaw ilan taon ka na nga uli?
Mag fourteen.
Magpo-fourteen.
Opo.
So, ikaw yung inaasahan dito.
Opo.
Si mama mo, ano yung kanyang trabaho?
Trabaho, ano, minsan pag tinatawagan siya ni Lola.
Ni mama mo? Ano yung ginagawa naman niya?
Ano, magplan siya, maglaba.
Magplantsa, maglaba.
Mm.
Ano yun, araw-araw naman?
Hindi. Minsan lang.
Ah, minsan lang.
Mm.
Sa mga kapatid mo, meron na bang nakakatulong sa inyo?
Wala.
So si papa mo lang talaga ang nagpo-provide para sa inyo.
Opo.
So dati nung nandito siya, ano nga trabaho niya?
Mm, naglalao.
Naglalaot, so mangingisda. So yun, Jay, balik tayo dun sa ating uh, pwesto.
Go. So yun nga Joy, no? Nakita natin yung sitwasyon pala talaga ninyo dito. Na yan, hindi ko naman gaano naipapakita sa harap ng kamera kung ano yung sitwasyon ng bahay ninyo. Diba? Kasi yung mga vlog ko naman sa iyo, eh, hindi natin naiikutan yung buong uh, ano ng bahay ninyo.
Opo.
Lalong-lalo na sa loob, no? Ganun pala yung sitwasyon. So ano nararamdaman mo sa sitwasyon ninyo na ganito?
Mm, malungkot, pero kailangan kasi wala naman ano, ano? Wala naman pero pera ma, ano para mapaayos tong bahay. Pero sabi ni Papa, ano, baka raw makaipon siya, paayos na lang daw to. Pag nakaipon siya ng pera pangpaayos ng bahay.
So ito, ako hindi naman ako gaano nakakapag-update sa inyo at hindi ako gaano nakakatulong sa inyo, no? Di ba, alam nyo naman kung ano lang yung kaya ko na itulong sa inyo, di ba?
Opo.
Uh, ikaw ba umaasa na makatulong ako ng higit doon sa mga na itutulong o kahit papaano na naitulong namin sa iyo? Para sa iyo, umaasa ka ba na as in makatulong ako ng higit pa?
Mm. Sana nga, ano, sana, sana meron pang ano dumating kahit meron man o wala, basta nakikita nakikita niyo po na ano ang sitwasyon ng buhay namin dito.
Marami man ang pagsubok, di kakayanin niya, Val Santos Matubang. Hindi ka iiwan, taos pusong pagtulong. Nakatatak na siya sa ating mga puso. Val Santos Matubang.
Isang taong naniniwala na mas kinakailangan natin ng pagmamahal. Tunay na walang katulad, nag-iisang Kuya Val. Marami pa natutulungan at habang tumatagal, lumalawak ang paglingap, biyayang dala-dala at hindi na mawawala. Ikaw lang ang nag-iisa, Kuya Val, walang katumbas ang dinulot mong saya sa mga taong tinulungan mong hindi naging iba. Itinuring silang kapamilya kahit di mo kadugo, ginabayan, inalalayan mo sila ng totoo. Tunay na walang katulad, kaya ka pinagpapala. Sana ingatan mo pati ang kalusugan mo. Ikaw ang liwanag sa dilim at sa kanila naniwala. Kuya Val na walang sawang tumutulong na may pagkusa. Di namin malilimutan mga mabuti mong gawa. Nakasubaybay kami lagi na handang tulungan ka. Tulungan ka.
Marami man ang pagsubok, di kakayanin niya, Val Santos Matubang. Hindi ka Iwan taos pusong pagtulong, nakatatak na siya sa ating mga puso. Val Santos Matubang.
Napakasaya sa damdamin na merong kagaya niyang may busilak na puso. Val Santos Matubang, di malilimutan ng mga taong kanyang tinulungan. Patuloy pa rin sa kanyang adikain na nasimulan upang lalong palawakin. Lingap sa mahirap na minahal ang karamihan. Siya ang ating sandigan, maaasahan, hinding hindi ka pababayaan. Bukas lagi ang kanyang pintuan, marami pang matutulungan. Ikaw ang gabay sa bawat laban, sa mga panahong nahihirapan. Ikaw ang aming tanging kanlungan.
Marami man ang pagsubok, di kakayanin niya, Val Santos Matubang. Hindi ka iiwan, taos pusong pagtulong, nakatatak na siya sa ating mga puso. Val Santos Matubang.
At ngayon, kami naman ang magsisilbing boses.